Oh, tingnan nyo naman mga ka-farmer. Oh. Oh, medyo malalim nga lang pagkakaano ni Kongkong. Pero okay naman yan. Hindi naman na siguro makakatawid yan, ano. Net, nakalimutan naman ni Kongkong itabi yung mga plastic ah. At damputin na lang yan mamaya. Yung sili pala. Dami, mapipisa kaya ito? Isa lang kaya ang umitlog nito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Uy, ayan mga ka-farmer, isang magandang buhay. Alam nyo ba, alas 8 pa lang, napakainit na. Ay, grabe. Ayan oh. Ay, si Kongkong nagdidilig ng mga kalamansi doon sa labas. Ikutan pala natin yung ating mga papaya. Ayan. At grabe mga ka-farmer, init. Ano? Pabor naman sa ating mga palay, sa palay. <laughs> Pabor naman po sa palay yung ganyang init dahil nasa stage na po ng pa 30, ano na ba tayo? 34 days na. Malapit na po tayo mag check kung naglilihi na yung palay. At 34 days na. So nasa stage na po siya ng kailangan niya ng full sun. Oh, init ng araw. So ayun. Pabor naman yan. Hanggang ano na yun, hanggang 2 weeks before harvest. So kaya po nasasabi nila ang tag-ulan ay mahina ang ani at ang tag-init ay malakas ang ani dahil nga dyan. So ayun, tayo naman po ay ikutan natin yung ating mga tinanim na papaya at yung ginawang ano ni Kongkong, yung ginawa niyang harang sa ating mga kaibigan na gansa. Sana naman po ay hindi na nila maabot. So kulang pa daw ng 11 dito pa lang. Kaya lang wala na pong papaya. Tingnan natin, malay mo may madaanan tayo na wala po kasi akong alam na seedlingan. So ayan, abangan nyo pala, speaking of seedlings, abangan nyo pala kami po ay pupunta ng palayan na bukas, God willing. Ayan, loobin po ng Panginoon bukas, tayo po ay pupunta ng, papasyal namin kayo sa palayan. Kasi titingnan ko din pala, bibilangin ko. Gusto ko magtanim ng kalamansi pero mas mababa doon sa may ano. Kasi itong gilid na ito ay kailangan natin yan may ano tayong kainan. So kalamansi, sili, yan po yung mga gamitin. Hopefully ay makatulong din ano. Sayang yung lupa. Dito sa baba. Although may mga kalamansi na tayo doon dito sa ano din. Oh, tingnan natin ano mga ka-farmer. So ayun, dito po sa baba ng ano, although hindi gaanong mainit diyan pero makakatulong din yan. Kaya lang, yun nga, kailangan natin magpatakbo na ng drip irrigation na may hose naman tayo dyan, isasawsaw na lang natin yan. Tatakbo na po doon yung ano. So yun ang kailangan nating pag-aralan at gawin. Tapos ito, yung papaya nga po, ayan ay Titingnan natin dahil kulang pa po yan ng 11. Pero kung tuloy-tuloy na, siguro 2 to 3 weeks na lang naman po ang hihintayin. Pwede na natin kuhanin yung kumuha doon sa binibilhan natin. Ano? Saglit lang naman po yan. O yan, tubig natin ay mataas pa rin, pero tayo po ay magpapatubig ngayon. Inaano ko lang dahil wala na pong <laughs> diesel. Baka makalimutan ko eh malibang tayo, hindi tayo makapagpabili. So yung kangkong, sabi ko pala kahapon, tinitingnan ko kahapon, sabi ko parang gumaganda, kumakapal. So kung makakakuha pa po sana kami ng ganyan karami, eh malaking tulong po sa isda. Kasi tingnan nyo, nagtatago sila dyan. Kumakain po sila ng mga lumot. Kumakapit dyan ng lumot eh. Although kailangan na naman natin maglagay ng Atovi oh. Eh, medyo ano na, medyo hindi naman po brown, pero mas magandang malagyan natin para mag-green pa lalo ano. So ayun. Tayo naman ay sisilip na. May lechon tayo ngayon. Thanks God, tatlo ata. So ayun. Tapos tayo naman ay sisilip na sa taniman ng papaya, mga ka-farmer. Wala pa yung aking alalay eh. Hinihintay ko yung aking alalay eh. <laughs> Bago po akong alalay ngayon. Okay, ayan oh. Papaputol ko na kay Kongkong yung doon po mga farmer, yung isa din peking kalamansi doon. Pero yung bibilangan natin kung ilan din ang bibilangin, kung ilan po ang kailangan. Tapos ito pinapaputol ko na. Ito wala nang kwenta ito. Tagal-tagal ko na kasing inaano, kaya lang di ko din mapaputol-putol ito. Wala po ito. Peke ito, peke. Yan. Ito din. Kasi nangyari niyan, yung lumang puno, yun po ang umasenso. Yung grafted na idinugtong sa kanya, yun po yung namatay. Oh, kaya may mga tinik siya, oh, tingnan niyo, oh. May mga tinik. So wala yan. Hindi nyo, hindi po namumunga. Ito din hindi namumunga. So puputulin po yan. Tapos yun doon sa kabila, isa putol din. Ito nanghihinayang ako kaya lang namamatay din yung ano, namamatay din yung, tingnan natin yan kung ipupruning. Papatira na natin yan. Nag-iisip kasi ako ng ano baka kung pwedeng itanim na mas pakinabang, di ba? Hindi naman po pwedeng for beautification lang.
Ito kailangan matrim. Nalinis na naman yung gilid na yan. Yan, mga tumubo na yan. Patira din natin yan. Tapos, pagbaba dito, yun, pwede na tayong magtanim ng kalamansi dito sa may baba. Yan, dito na mga farmer. Actually, pwede na nga dito eh. Doon. Yan sa may baba na yan. 1. Yan. 2. Ayan, dito. Dito sa may anong yan, nababa dyan. Ito yung sinasabi ko. Sampalok, di naman po pwede dito at nakaharang sa kalsada. Puputulin yan. Dito, ayan oh. Baba na yan. Lalagyan natin. Dito, pinag-iisipan ko kung dito sa may baba. Pwede siguro. Ayan, bukas kasi papasyal tayo sa ano. Ganda sana dito kasi pag ano, nasisipsip niya na po yung tubig ng fish pond. Dito mahirap talaga. Ayan oh, gumaganda na mga ka-farmer. So kailangan niya ng kaunting cultivation sa gilid. Pero siguro mga ano, gumaganda na po. Naalagaan sa dilig oh. Ang bilis, ito yung unang tinanim. Ilang araw lang yan. Gumaganda na. Oh, tingnan niyo naman mga ka-farmer oh. Oh, medyo malalim nga lang pagkakaano ni Kongkong. Pero okay naman yan. Medyo kailangan angat pa ng kaunti. Napalalim niya. Ito, okay, mga casualty talaga. Pero recover yan. Baka na-disturb lang yan. Bago yan eh. So ito na po yung net. Ayan oh. Hindi naman na siguro makakatawid yan ano. Net, nakalimutan naman ni Kongkong itabi yung mga plastic ah. At damputin na lang yan mamaya. Yung sili pala. Ito, kulang oh. Tingnan nyo oh. Yung sili, ayun. So yan, kailangan po ng dilig niyan. Oh, tinaniman niya ng sili. Sabi ko nga kung yung bakante daw, sili na lang tinanim niya. Hindi ka ako, hintayin mo na lang sa papaya yun. Ay, ano to? Natapakan yata ito ah. Naku po. Wala, patay tayo. Bali.
Ano naman to, kalabasa. Kalabasa, mga 3 meters po ang ano niyan, ang espasyo. Bago naman gumapang yung dumaming kalabasa, mataas na yung papaya na yan. Mabilis lang naman po. Ayan. Sabi ko sa kanya, wag nang ano, tama ito, papaya sa gitna, sili. O, sili, papaya, sili, papaya. So ayan. Ayan po yung ating mga papayang bagong tanim. Oh, meron na namang nagpapatubig na ata si Kongkong para puno na to. Oh, puno na. Ano ba to? Medyo ano ata to ah. May problema ba? Ay, hindi naman. So ayan, magiging malilim po ito pagka ano na lakihan na po yan. God willing, sana lumaki. Bagay na andyan naman, madidilig naman po. So, yun lang naman ang ano eh, kalaban natin dyan. Sobrang init. Ito mamamatay. Oh, mamamatay ito. Nakain po ata ito ng nakain talaga. Oh, tingnan natin, baka may lumabas pang ano, binuhusan na yan ng Magnum. Ito, yung iba, effective. Mga ka-farmer, effective. O, yan na yung kasama ko ah. Ano? Na? Ako kaagad ang hinahanap nitong aking alalay. Mamaya magpapakain daw kaming kalapati. Wala nang mga insekto. Oh, effective mga ka-farmer oh. Uy, meron pa. Ipis-ipis, buwisit ah. Pero hindi yan yung nangangain. Oh. Ano daw? Pumunta tayo, hinanap ka agad ako pagkagising. Tulog pa yan kanina eh. Bakit? Na? Ano daw? Ah, mamaya magpapakain tayo. Maglilinis muna si Papa. Para pagpasok mo, malinis na. Tapos magpapakain tayo ng kalapate. Na. Tapos magtatanim pa tayo ng ano, papaya. Ayan oh. Di ba oh? Ayan yung papaya. Ito oh, ito yung papaya, maliit pa. Wa-water natin yan. Tapos mamaya kukuha tayong egg, no? Na. Kukuha tayong egg ng chicken. O, mag-almusal ka muna. Eat ka muna doon, no?
Ako kumain na.
Eat muna tayo, no?
Huy, ayan mga ka-farmer, hinahanap ko si Kongkong. Asan si Kongkong, sabi ko. Eh sobrang init na. Eh, buti na lang na andito po siya, tumutulong na. Tama din lang naman yan. Sa umaga, habang hindi pa ganun kainit, eh, magdilig-dilig na siya ng mga halaman, di ba? Tapos pagka medyo ano na, eh, tago na. Dito, tulong na lang siya dito sa mga boys. Kailangan po nating sprayhan ito ng Magnum dahil napakaraming ay kinakain yan, itlog ng ano, itlog ng antik mga farmer. Ayan. Ano pa to? Hilaw pa. Ating mga Indian mango. Ayan dito. Dami pong ano. Di pa na-sprayhan ng Magnum to. Pag na-sprayhan ng Magnum yan, mamamatay ang mga langgamers. Eto, marami nagsabi. Ayan. I-trim nga. Pero na-trim ko na po ito eh. Talagang hindi pa siguro panahon. Ano naman yung bunga, hindi lang nagtutuloy. O natutusok po siguro talaga. Kailangan lang ano. Checkin ko pala kung may itlog. Harvest tayo na itlog uli. Yan, dami na namang manok. Para makapagpa ano uli tayo. Makapag pa-incubator mga ka-farmer. Yan, kahapon oh. Dami na uli oh. Uy, dami nating harvest na itlog ngayon. Very good, dalawang araw. 1, di kinain. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ayan oh, 13. Aba, masipag sila ngayon. 13, 14 mga farmer. 14 eggs. Ayos to. Makakapagpa-incubator tayo. Nire-rep ko lang muna ngayon. So, kunin na natin yan at baka mamaya mapapak pa yan ng ating kalaban. Oh, ayos. Sayang yung mga pabo natin, ano? So, ganun talaga. Tingnan natin yung kanilang mga health. May tubig naman. Daming manok, oh. Magpakatay na tayo. Busy lang ang mga tropa eh. Ah, si Kongkong na kaya ang pagkatayin ko. Ah, makapagluto naman tayo ng ano. Marami na pong ano. Uy! Oh, may tama ka brother ah. Uy, may sipon siya. Ayun na. Oh, oh, nako. Oh, may sipon nga ito. Kailangan mahiwalay sana to ah. Kailangan maihiwalay.
Patibayan na lang. Itong bibe. Dami, mapipisa kaya nito? Isa lang kaya ang umitlog nito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 po na dami ah. 21 na itlog yun ah. Ayos. Kunin ko lang tong itlog at sayang yan, sayang. Ayan na. <laughs> Ilagay ko na sa aking damitan mga farm. Ayan. Pakainit. Teka, saan ba tayo dadaan? Doon na tayo dadaan dahil baka mamaya napisa na yung napisa na po yung darag. Bagay, ilang piraso lang naman. Si Rowan gusto ng sisiw. Kukuha daw siya ng sisiw dito. Batang yan. Sabi ko mangunguha kami ng itlog. Dapat umaga, kaya lang late na rin nagigising eh. Ibang araw na lang, sasama ko siya. Para naman masanay na po sa pag-alaga tsaka paghahalaman ano. Mga hayop. Masanay na siyang magpakain. Hop. Tayo, ito na ako dadaan. Mustahin natin yung ating mga darag dito. Kunti pa lang kasi nangingitlog kaya sabi ko eh, kaysa naman na kolektahin natin. Sa bagay, pwede namang isabay na pag nagpa-incubator ng ano, ng yung doon. Pero ayan, wala pa. Wala pa. Ayan. Ating wala. Pero malapit na po yung iba dyan. Di na napapansin to dahil doon na sila umiinom. Oh. May bibi na pala dito. Kaya lang, bibi naman, naalis din naman yan. Yung dito, ang iniintay kong mapisa. Ewan kung napisa na. Wala pa akong nakitang maliit na. Wala pa, lumilimlim pa oh. Lumilimlim pa siya. Di pala ako nakapagpatubig ngayon ah.
So may ilang purong darag po tayong naandyan. Kaya lang iba mga maliliit pa po. Juvenile, nga hindi pa po nangingitlog. Pero malapit na yan, in 2 months time. Mag-iitlogan na po yan. Tapos, nagulat ako kahapon, may kasoy sa bahay. Sabi ko, saan yung kasoy na yun? Dito na daw galing, kinuha ni Kongkong. May bunga na pala. Ayan po, oh, meron na siya. Ayan. Naamoy ko eh. Pag inaasar ko si mama, naglalagay ako sa labas ng bintana niyang isa. <laughs> Naalala ko. <laughs> Nagagalit siya sa akin. Pinagtripan mo na naman ako. <laughs> Matapang po kasi amoy ng kasoy eh. Nakakairita yung amoy niyan eh. Kung ano, ayaw mo talaga yung amoy. Naglalagay ako sa labas ng bintana. Isa lang. Ay, talagang maiinis ka sa amoy. Oh, eto na yung linagay ni Kongkong. Ayun oh. Delikado tong ginagawa niyang ito ah. Baka may makapasok dito. Dapat hinaharangan din. Dapat eh makapasok lang ng isang beses. So ayan, kulang pa talaga. Init ah. Bah, talagang bakit? Sabi ko sa kanya, lemongrass. Yan. Tingnan niyo po yung sili oh. Hindi pa po nakaka-recover. Kulang pa talaga ng papaya. Kulang pa. Uy, tagilid pa ata yung mga linipat ni Kongkong ah. Malalim pa rin ah. <laughs> Malalim pa rin ang pagkakatanim niya. Order pala uli ako. Naku po, namatay ito. Wala pa naman siyang nilagay na fertilizer eh. Kailangan bantayan ng maigi itong papayang ito. Dahil sayang. Bukod sa mahal, eh sayang din ang panahon. Oh. Bakit pinupuno niya siguro. Okay na yan. Huh. Grabe init. Ibang klase ang init. Ito iniwan niya. Nakaraan, nakakuha ko ng panggata dyan. Lagyan naman ni Bebe ng hagod. Hindi ko nag-iba lasa, Bebe. Sabi sa akin, pumayag ka eh.
<laughs> Magagawa ko ka kung nakahimay na yung pagod mo. Ayun. Tapos sabi ko, kuhanin na yung mga mangga dito. Kasi naglalaglagan na. Oo. Marami-rami pa yan. Nasa loob marami pa. Sayang lang. Mga tropa natin eh, gustong gusto niyan. Oh. Oh, ayan oh. Lalaglagan. Oh. Oh, yan mga ka-farmer. At nako, kahuli ata ng hito. Hindi nila doon oh. Kahapon namingwit sila. Ayan, hanggang dito na lang po. Medyo maikli lang ang video natin dahil ako'y na-busy. Ano ba ginawa ko? Naghatid kay Chichi mga ka-farmer. Ako po naghatid sundo. Tapos yun, naghatid tayo ng lechon kay Kabeli. Tapos nanood ng basketball pala. Yun naman. <laughs> Pinanood ko din kasi yung Lakers tsaka Pelicans. So ayun, alam niyo naman, basketball is life. Kaya lang talo yung ating manok. So better luck next year na lang. Sana kumuha sila ng big man. So ayan, hanggang dito na lang mga ka-farmer. Maraming maraming salamat. At magandang buhay.